Sek, patulong. May death threats po kasi ako. Yan ang sabi ni Alice Guo kay Benhur Abalos sa isang video na ipinost sa Facebook. Pinanood ko yung buong video, medyo curious ako kasi may mga parts na minute sila. Anyways, dahil dyan sa video na yan, umiikot na yung speculation sa mga utak ng mga tao. Napakarami na, no? Na kumbaga naaalarma na kasi ayaw nilang maulit na makatakas pa ulit itong si Alice Guo. At syempre, bilang mga Pilipino, nag-iisip din yung mga tao kung sino ba talaga yung totoong kakampi at sino yung hindi talaga kakampi. Dahil alam po natin na merong mga kakuntsaba na mga Pilipino itong si Alice Guo. So, naiintindihan natin silang lahat. Anyway, nakabalik na po ng Pilipinas at haharap na sa Senado, I think sa Monday, at sa taong bayan, ang peking Pilipino na si Alice Guo. Ngayon ha, habang nag-e-expect ang lahat na finally magigisa na siya, finally malalaman na natin yung katotohanan, merong kakaibang problema na nag-a-arise ngayon at uh, kakaibang issue. At yan ay yung picture taking? Teka, bakit ganun yung usapan? Bakit picture taking? Marami ang nagtatanong ngayon. Naiintindihan ko naman yung mga tao if binibigyan ba ng special treatment si Alice Guo. Bakit nga kaya parang celebrity pa yung pagtrato sa kanya sa mga larawan niya? Titignan natin yan ngayong araw at gusto kong marinig yung mga thoughts nyo about this ha. Ang pag-uusapan natin ay ang pagbabalik ni Alice Guo. Bago po tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Meron tayong one thousand GCash giveaway. Sagutin niyo lang po yung question of the day sa dulo ng video natin. Promote ko lang din po yung TikTok ko at saka yung Instagram ko. Nag-a-upload na po ako dyan ng Reels at saka ng mga TikToks. Kaya punta na kayo doon. Anyway, magdi-disclaimer lang po ako, no, bago natin ipagpatuloy yung video natin, na para sa video, video natin ngayong araw, medyo slight on the commentary side tayo. As much as story tayo today. Kasi gusto ko rin marinig yung thoughts nyo about this. Also, humihingi po ako ng kapatawaran kung medyo nalalayo tayo nitong mga nakaraang linggo sa mga patayan, mga stories natin. Kasi if I'm being honest, sobrang invested po talaga ako. At I think ito yung mga kwento na dapat sinusundan talaga natin because it directly involves us as Filipinos. Ako talaga yung gigil factor ko dito, nandun talaga eh. That being said, I have compiled and made a playlist of all of our Alice Guo videos para mas maintindihan nyo rin at mapanood nyo na parang isang pelikula ba para dire-diretso yung timeline. Lalagay ko po sa ilalim yung link ng playlist. Diretso na po tayo sa kwento natin ngayong araw. Para umpisahan yung video natin, titignan natin itong mga mugshots ni Alice Guo. Nakalagay dyan yung parang placard niyang ganyan. Alice Guo Ileal alias Guo Hua Ping. Section three of R A three zero one nine as amended and Section three H of R A three oh one nine, Anti-Graft and Corrupt Practices. Ang bigat. Kinunan siya ng larawan sa harap, ganyan, tapos dalawang yung side view sa gilid. Honestly, nakakatuwang tignan and exciting. At may halong kaba sa kung ano mangyayari afterward. But this is where things start to get a little weird. Pakinggan niyo tong mensahe ni Senator Risa Hontiveros. Tinatanong niya, at ang ginamit niya pang term, bakit parang ginagawa niyong fan meet to? She warned government officials. Sabi niya, huwag niyong gawing social event. Kasi tandaan ninyo, may ginawang kabalbalan yan sa mga kababayan natin. Ako ha, I think it's setting the mood. Kasi eto kalaban ng bayan. Kalaban ng bayan, tapos makikipag-picture-picture. Ay, yung akin lang ha, magalit po kayo sa akin. Yan ang komentaryo ko. Dapat ipinapakita natin na kalaban to, di ba? Pero may rason din kung bakit sa tingin ko ganito yung magko-conspiracy theories ako mamaya, so pakinggan nyo. Nakikita ko rin sa mga comments ha, even dito sa YouTube ko, may mga naaawa sa kanya. Kaya i-remind ko lang po kayo, no, kung ano yung mga kabalbalan na pinaggagawa nila sa Pogo, yung human trafficking, napakabigat po niyan. At kung titignan mo lahat ng ginawa niya, hindi ka maaawa. Huwag tayong maawa sa mga taong gumagawa ng kalokohan. Deserve nila yan. Hustisya nila kung ano yung matatanggap nila after this. Eto na ngayon yung mga photos at videos na titignan natin. Ano ba yung mga yan? Bakit galit na galit sila? Kung babalikan natin tong mugshot, actually parang ang fresh niya pa. Wala namang masama, ano, kung gusto niya maging fresh sa mugshot niya. Wala akong nakikitang problema. Eto ngayon yung kinaiinisan ng mga tao. May mga pictures kasi siya nung turnover niya mula Indonesia papuntang Pilipinas. At kung makikita nyo, no, nandyan yung kinakamayan siya. Basta parang waki-waki lang, ganon. Nagtataka ngayon yung mga tao kung bakit ganyan. Hala, bakit parang ano, parang heroes welcome pa yung nangyayari. Parang celebrity. Yun yung ginagamit nilang term. Ito yung pinakakinaiinisan ng mga tao na picture. Yung kasama niya si Benhur Abalos at si P N P Chief Rommel Marbil. May mga layers ng problema dito. Ayan, makikita nyo nakaganyan. Japan-Japan ba, pa ba ang tawag dito? Panahon namin kasi Japan-Japan ang tawag dyan. Itong dalawa kasi, sinasabi ng mga tao, bakit ang saya-saya nyo? Eh, yung pagkatakas ni Alice Guo, kayo may kasalanan. <laughs> Kaya may kasalanan kung bakit wala yan dito. Kaya medyo tumaas din yung kilay ng mga tao.
Na pinafront nila yung sarili nila when in reality is sila yung may kasalanan kung bakit nakatakas in the first place. That's how I understand the hate of the masses. Yung pagkakaintindi ko po, ha. Pero tignan natin mismo kay Alice Guo. Yun kasi yung tanong, bakit ang saya? Tinignan ko, may sinabi rin siya na, ay, oo, naiintindihan ko. Sabi niya sa isang interview, kino-confirm ko po lahat ng sinabi ni Secretary na mayroon akong death threats. Humihingi ako ng tulong sa kanila. Masaya din po ako na nakita ko sila. Sabi niya, I feel safe po.
Uh, kino-confirm ko po ang lahat po ng sinabi po ni Secretary na meron po akong death, death threats po at ah, humingi po ako ng tulong po sa kanila at masaya din po ako na nakita ko po sila. I feel safe po. Maraming maraming salamat po.
Ay, oo nga. Sasaya ka nga. If, kasi aminin na natin ha, sure ako, kung sino man po yung may kasalanan talaga sa Pogo, eh gustong mawala na itong si Alice Guo. Prior to this ha, if nanonood po kayo ng last upload ko, sinasabi ko sa inyo na I think no, may chance maging state witness. Paki-correct po ako sa technicality nito, no. Naniniwala ako na may mga ganyang usapin na, kaya medyo uh, okay na yung uh, usapan, no, na hindi na ginagawang parang kontra. Hula ko, speculative po ito ha. And hindi natin maririnig kung ano itong mga planon to until it actually happens. Until ma-announce, ah, eto si Alice Guo, sasabihin niya na yung katotohanan. Kailangan natin hintayin yung point na yan. Ito yung isang video nagva-viral ngayon. Makikita, sabi ni Alice, Sek, patulong, may death threats po kasi ako. And parang nagkakaintindihan sila kung kanino galing itong death threat. Yan ang hula ko. Parang nagkakaintindihan sila.
Hi, Sec.
Alice. Oh, ikaw pala si Alice. Hindi kita nakikilala.
Hindi po, nagkita po tayo before.
Saan?
Tarlac po, Sec.
Ando ka ba nung mayor ka noon?
Opo.
Ando sila, no? Sila governor?
Opo, opo, Sec.
Ah, yung nagpunta.
Opo.
Ikaw talaga.
Sec, patulong. May death threat po kasi.
Di bale, basta importante. Totoo, tingnan natin ito, ha?
Opo, Sec. Opo.
Kaya nga, kinukumuha na kami ng private plane dito para maano.
Opo.
Kasi ako tingin ko, para ngayon Chinese.
I think may malaking tinik na nawala sa chest niya na mabibigyan na siya ng protection from this. Prior sa pagbabalik sa Pilipinas ni Alice, sinasabi niya na to, may nakita akong article na gusto niya na talagang sumuko, pero natatakot talaga siya for her safety. Ito galing sa legal counsel niya. Marami kasing threat, internal at external. We don't have to elaborate on that. Siguro hindi pa time para sabihin. Yung mga talagang detailed na usapan, bound kami ng lawyer-client privilege. Pero basically, gusto niya talagang sumuko. Galing to kay Stephen David ha, yung legal counsel ni Alice Guo. Now, eto na na yung komentaryo ko. Now that we have established this, may kinatatakutan si Alice Guo.
At kung sino man yan, naniniwala ako sa puso ko na yan ang dapat sisihin sa kung ano man ang mga nangyayari sa Pogo. At yan ang dapat sisihin na yan yung mga Pilipinong traidor ng bayan, kung sino man po sila. So kailangan nating hintayin kung paano magpe-play out to. May sinagsasabi sa puso ko, no, na yun yung kinatatakutan ni Alice Guo at I think takot sila na maging state witness itong si Alice or kung ano man. Inuulit ko po, hindi ko po alam yung teknikalidad ng pagiging state witness, pero I think yon yung end game ni Alice Guo, which is scary. Again, magic word ko po for today is speculative. Don't take my word for this. Komentaryo ko lang po ito. I think na kung sino man ito at kung ano man yung planong ito na discuss niya na kay Benhur Abalos, hula ko lang po ulit yan, na ready na siyang magsabi. That's just what I think. But let me know kung ano yung iniisip nyo about this. Ngayon, babalikan natin yung mga larawan. Ito yung naging pahayag ni Benhur Abalos kung bakit nakikipag-picture taking daw sila. Actually, pati si President Bongbong Marcos nagsalita dito, sinabi niya na normal naman daw talaga yon para i-document siguro, ganyan. Normal naman talagang picturean para i-update din siguro yung mga tao, ganun mga bagay. Pero, eto ngayon ha, naniniwala ako na pagdating po sa Senado ni Alice Guo, if I'm not mistaken, Monday daw mag-i-start na, no, yung mga pagko-question ulit sa kanya. Nakasuot na rin siya eh. I think nakagapos na rin siya sa mga picture at saka mga videos. Pakita natin. Naniniwala ako na sa Monday mag-uumpisa lahat ng gulo. Huwag naman po sana umabot sa point na may mga nawawala na buhay. I think bilang isang Pilipino, no, ang hirap man sabihin, pero parang yung safety ni Alice Guo yung kailangan proteksyonan natin siya para malaman natin yung katotohanan. Ang weird man, pero yun yung endgame na pag nawala si Alice Guo, hindi na natin malalaman yung katotohanan. And I think yun yung fear din ni Alice Guo. Kaya tatanungin ko kayo, kung kayo ba, nung nakita niyo yung mga picture, yung nakita niyo yung video nila ni Benhur Abalos na parang uh, sobrang bait, sobrang sweet sa isa't isa, okay lang ba sa inyo na ganito yung pakikitungo kay Alice Guo na parang artista o celebrity na pinagpapa, parang uh, Diwata Pares overload lang siya, te? O dapat bilang isang nasyon, bilang mga nakakataas, no, na ipakita sa kanya at sa masa na isa siyang kriminal at dapat siyang itrato na isang kriminal? Gusto ko marinig yung thoughts nyo, ha. Ano lang ha, warning lang ha. Sinasabi ko po sa inyo, speculative lahat ng sinasabi ko sa inyo ngayon lahat. Pero sana, sana maabot na natin yung hustisya na para sa ating lahat at malaman na natin at makaunsad na tayo sa totoong laban, which is kung sino man ang promotor ng mga pogo at kung sino man yung tumulong sa kanya sa pagtakas niya, pagtago, pagiging mayor niya, dapat Ay nako, ayoko na lang magsalita. Anyway, yun lamang po ang video natin para sa araw na to. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento. Kinompile ko na po ito ha. Lalagay ko yung link sa ilalim para mapanood ninyo ng buo. Kasi honestly, napakagandang kwento nito at uh, punong-puno ng mga plot twist.
Nag-request si Alice na kausapin kaming dalawa ni Chief. At uh, sinabi niya nga na meron siya mga death threats. At uh, inassure ko siya, kami ni Chief, na yung death threats, huwag niya alalahanin, importante, sabihin niya lahat ng totoo. Lahat, huwag siya matakot, maski sino pa malalaking tao ito. At siya'y babantayan ng kapulisyahan. Tapos pinadocument namin, para lang malinaw ito, eh hindi ko naman alam kung ano yung ginagawa niya. Nakaharap siya. Siyempre, nakatingin ako sa camera ng ganon. Ang hirap naman nun, hindi ba? So, yun po ang nangyari niyan, no? Uh, Alice, uh, gusto mo bang sagutin? Ba't ka raw gumanon?
Yes, uh, Mayor Alice, bakit parang
Siguro siya na lang tanongin niyo, pero
Uh, kino-confirm ko po ang lahat po ng sinabi po ni Secretary na meron po akong death threats po at ah, humingi po ako ng tulong po sa kanila at masaya din po ako na nakita ko po sila. I feel safe po. Maraming maraming salamat po.
Mayor Alice, bakit?